Yan mga master, malapit na naman ang bagyo. Magbabrun out na naman, bili na kayo ng generator. For today's video mga master, at nandito tayo sa Santa Cruz, Ilocos Sur. Yan mga master, sa tindahan ni Ma'am Juliana. Meron dito silang mga barena. Ayan mga master, oh. Mga tools. Power tools mga master. Sa mga nagagawa ng bangka kay Boss R B. Boss, order ka na niyan oh. Ang uh, meron din sila na Chris Nautica mga master, uh, fifteen H P, low speed, panghanap buhay. Yan ang presyo ng mga master ay twenty-seven two hundred. Low speed niya mga master, ang laman ng fuel tank niya ay six point five liters. Meron din sila nito mga master, yan. Sa mga gustong umorder ng ganyan, uh, P M lang mga master. O direct na lang kayo dito sa Juliana Fishing Supply dito sa Ilocos Sur mga master. Water pump mga master. Yan mga master, yung mga pain, no, na magaganda.
Bigyan ko ng
Three colors, two colors.
tapos ito babayaran. Ngayon.
Ito yung mga gawa ni, ganito yung mga gawa ni Reden Latore mga master, ni Ka-Fishing. Yan, shout out kay Ka-Fishing yan. Sa mga nandito sa Ilocos Sur, uh, punta na kayo dito sa Juliana Fishing Supply. So yan mga master, meron dito ang pang remedyares na maliliit. Sa sobrang pihikan ng isda. Ayan mga master, oh. Dahil ngayon panahon na ng maliliit na isda yung kinakain nila. Ito yung bagay na pain sa panahon na ngayon. Yung panahon ngayon. Tapos ito mga master, merong kalkaltik.
seventy-seven,
Available na rin yung kalkaltik dito mga master, oh.
twenty,
Yan.
Magkano ito? twenty-three. seventy-seven, twenty-three.
Available yung. At yan mga master, at nandito na kami sa Diriki. At pinadalan kami ni ma'am ng mga makina upang may sample dito sa Davila. Yan. Ang Enduro K-Tech mga master. Ganito yung mga ginagamit pang race mga master. Yan. Mga Team D B R T, Tiger Shark. Ano mga makina mga master. Available ngayon dito sa Driki mga master yung seven point five. Yan, Crest Nautica. At meron din tayong fifteen H P. Sa mga gustong umorder niya mga master, ah, P M lang, P M. At sa mga nasa Santa Cruz, Ilocos Sur mga master, ah, available kay Ma'am Juliana Fishing Supply. K-Tech available. Ito yung pang race mga master, yung Marine Super Sport. Yan yung mga ginagamit nila pang race. High speed.